Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, ipinagdiriwang natin ang isang makapangyarihang milestone sa pagkamalikhain at katapangan. Ang Filipino icon na si B B Gandanghari ay nagtapos lamang ng summa cum laude na may E A sa entertainment business mula sa Los Angeles Film School. Noong Biyernes, Hulyo labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima, lumakad si E sa entablado kasama ang kanyang mga kasama sa Class dalawampu't lima sa Hollywood, California, na minarkahan ang isang hindi kapanipaniwalang tagumpay sa edad na limampu't pito. Ang buhay ay tungkol sa mga pangalawang pagkakataon, mga bagong pagkakataon para sa paglago, pagpapatawad at mga bagong simula, kaya tulungan mo ako sa Diyos. Ang pagtatapos ng summa cum laude ay hindi lamang simboliko, nangangahulugan ito ng nangungunang mga parangal sa akademya. At kinilala si E A bilang Student of the Month at ipinasok sa Honor Society of Los Angeles. Ang degree na ito ay ang kanyang pangalawa, ang una ay Bachelor's in Economics mula sa Saint Louis University sa Baguio, dekada na ang nakalipas. Ipinaliwanag ni Ili ang paglalakbay na ito bilang isang paraan upang mag-evolve. I felt obsolete, the only reason I took another course. Ang pagiging summa cum laude ay hindi walang kasipagan, disiplina, tiyaga at determinasyon. Ipinagmamalaki ko rin bilang isang working student na may perpektong attendance at hindi nahuhuli sa unang bahagi ng taong ito sa Fast Talk with Boy Abunda, sinabi ni E na malinaw ang kanyang layunin. Gusto niyang maging isang malikhaing producer at direktor. Ang kwento ni E ay hindi lamang tungkol sa katanyagan, ito ay tungkol sa pagbabago. Paglipat sa parehong kasarian at karera, muli niyang pinasimulan ang kanyang pag-aaral upang likhain ang kanyang kinabukasan sa likod ng kamera. Iyan ay katatagan at muling pag-imbento. Kung kayang habulin ni E ang pangarap na ito sa edad na limampu't pito at makakuha ng pinakamataas na karangalan, ano ang pumipigil sa iyo? Kung ito man ay pagbabalik sa paaralan, pagbabago ng mga karera, o pagsunod sa isang matagal ng hilig, hindi pa huli ang lahat. Ano ang iyong pangalawang gawa? Ipaalam sa amin sa mga komento. Pindutin ang like button kung ang paglalakbay ni E ay nagbigay inspirasyon sa iyo, mag-subscribe para sa higit pang nakapagpapasiglang mga kwento, at i-ring ang kampana para hindi ka makaligtaan ng isang video. Salamat sa panonood, see you in the next one.